Pagdating ng kwarto ay agad akong napaupo sa aking kama. Malungkot akong tumitig sa kawalan. Akmang tatayo na sana ako para pumunta ng banyo nang walang sabi-sabing bumukas ang pintuan ng kwarto. Medyo matagal ka na din palang nagstay sa bahay na ito. Nagkaanak na tayo. Kailan ka ba aalis? Walang prenong wika ni Gio. Gulat naman akong napatitig dito. Kung ganoon, gusto na din itong umalis na ako sa pamamahay na ito. Ayaw na kitang makita pa, Marian. Dahil sa tuwing nakikita kong pagmumukha mo, lalo kong naaalala si Ayan. Kaya please lang, umalis ka na sa bahay na ito. Huwag ka na magpakita ulit sa akin. Galit na wika nito. Pigil naman ang luha sa aking mga mata habang gulat na napatitig dito. Dad, what are you talking about? Galit naman na sagot ni Miracle. Hindi namin namalayan na nasa pintuan ito at nakikinig sa mga sinabi ng ama nito. Ito ang tama, Miracle. Hindi na maayos ang pagsasama namin ng ina mo. Dapat lang na isa sa amin ang umalis sa bahay na ito. Galit na wika ni Gio sa anak. Napasimangot naman si Miracle habang nakatitig sa ama. Dad, please, huwag mo naman tong gawin kay Mommy. Ayaw namin siyang malayo sa amin. Sagot naman ni Miracle. Mamili ka, Marian. Ikaw ang aalis sa bahay na ito o ako. Wala nang dahilan para magsama pa tayo. Galit na wika nito sa akin. Napapikit naman ako upang pigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Pagkatapos ay agad kong kinuha ang aking shoulder bag. Bigla akong napamulat nang maramdaman kong umalog ang bus na sinasakyan ko. Napasarap ang tulog ko kahit nakaupo lang habang bumabiyahe. Agad kong tiningnan ang mga dala kong bag. Pagkatapos ay hinawi ko ang kurtina sa gilid ko para masilip ang labas. Madilim na din kasi ang loob ng bus at halos lahat ng pasahero ay tulog na. Agad kong kinuha ang phone ko. Napangiwi pa ako nang makita kong sangkatutak na missed calls mula kay Miracle. Siguro nag-aalala na ito sa akin dahil hindi pa ako nakakauwi ng mansyon. Nang tingnan ko ang oras ay halos alas tres na ng madaling araw. Kung ganoon, kanina pa kami bumabiyahe at medyo napahaba ang tulog ko. Mommy, I'm tired na. Gulat pa akong napatingin sa katabi ko nang bigla itong nagsalita at inihilig ang ulo sa balikat ko. Puno ng pagtataka na tiningnan ko ito. Laking gulat ko nang mamukhaan kung sino ang katabi ko. Si Ayan Bella. Diyos ko, paano kasama ko ito dito sa bus? Sa pagkakaalam ko, nasa mansyon lang ito nang umalis ako ng bahay. Ayan? Ayan Bella? Bulong ko dito habang tinatapik ang mukha. Agad naman itong dumilat at tumingin sa akin. Pagkatapos ay malapad itong napangiti na parang tuwang-tuwa pa. Ngiti na ngayon ko lang ulit nasilayan pagkatapos maaksidente si Gio. Pagkatapos ang hindi natuloy na kasal nito. Surprise, Mommy! Wika nito sa akin. Napakunot ang noo ko dito.
Paanong nandito ka din sa loob ng bus? Paano ka nakarating dito? Takang-taka kong wika. Siyempre, sinundan kita. Nakangiti nitong wika. Ayan, hindi mo dapat ginawa ito. Tiyak na mag-aalala sa'yo ang mga tao sa bahay. Sagot ko dito. Dapat hindi mo din ito ginawa, ma'am. Mag-aalala din nito sila kuya at ate. Pati na din sila grandma at grandpa. Sagot nito sa akin. Napangiwi naman ako. Kung ganoon pareho kaming naglayas. Ay, ikaw talagang bata ka. Sino ba naman kasi nagsabi sa'yo na sundan mo ko? Naiinis kong wika. Nakita ko naman ang pagngiti ni Ayan Bella. Parang masaya pa ito. Hindi nito pinapansin ang inis ko. At least masusolo na kita, Mami. Basta sasama ako sa'yo kahit saan ka magpunta. Kahit magalit ka pa sa akin. Nakahalukipkip nitong sagot. Kanina pa kaya tayo bumabiyahe. Pagod na nga ang puwet ko eh. Reklamo pa nito habang nagkakandahaba ang nguso. Kahit na naiinis ay natatawa na lang ako. May magagawa pa ba ako? Nandito na eh. Alam kong hindi na ito hihiwalay sa akin kahit anong gawin ko. Sige na nga, pero bawal ang maarte ha. Probinsya itong pupuntahan natin. Kaya ayokong makarinig ng reklamo galing sa'yo. Sagot ko dito. Don't worry, ma'am. Hinding-hindi po kayo makakarinig ng kahit na anong reklamo galing sa akin. Good girl yata ako. Nakangiti nitong wika sa akin. Ikaw talaga, hindi ko man lang namalayan na nakasunod ka pala sa akin. Pasaway ka talaga. Sagot ko dito. Lalo naman lumawak ang pagkakangiti ni Ayan Bella. Basta ma'am, promise, hindi kita iiwan. Sasama ako sa'yo kahit saan ka magpunta. Seryosong wika nito sa akin. Napaluha naman ako. Salamat anak, pero sana hinayaan mo na lang ako. Babalik din naman ako ng Maynila kapag makapag-isip-isip na. Gusto ko lang lumanghap ng sariwang hangin. Sagot ko dito. Pwes, sabay tayong lumanghap ng sariwang hangin, Mami. Gusto ko din naman makalayo muna sa magulong mundo ng syudad. Sagot nito sa akin at lumamlam ang mga mata. Kitang-kita ko kung paano nito pinipigilan ang sarili na umiyak. Kaya naman niyakap ko si Ayan Bella. Thank you, Bella. Akala ko talaga magagalit ka sa akin kapag malaman mo ang totoo. Akala ko kamumuhian mo ako. Wika ko dito. Mahal na mahal kita, Mami. Utang ko sa'yo ang kung anong meron man ako ngayon. Pinalaki mo ko ng maayos kaya hinding-hindi ako magagalit sa'yo. Ikaw ang mami ko at susundan kita kahit saan ka pa magpunta. Madamdamin na sagot ni Bella. Napaluha naman ako. Kung ganun hindi ako nagkamali. Napalaki ko ng maayos ang anak ni Ate Ayan. Oo, may pagkamaldita ito. Pero ngayon ko napatunayan na handa ako nitong damayan. Lalo na ngayong down na down ako. Alam ko nasasaktan din ito sa katotohanan na hindi kami ni Gio ang tunay na mga magulang nito.
Pero heto pa rin ito ngayon sa tabi ko, handang dumamay sa akin. Thank you, anak, at patawarin mo si Mommy kung naglihim man ako sa'yo. Wika ko dito. Don't worry, Mom. Hindi ko na iniisip ang bagay na yon. Tinanggap ko na ang katotohanan. Ma-realize ko na hindi ako dapat magdamdam dahil nandyan naman kayo. Hindi kayo nagkulang na iparamdam sa akin kung gaano ako kahalaga sa inyo. Ako pa rin naman ang bunso nyo, di ba? Umiiyak na wika nito. Hinaplos ko naman ang buhok nito. Of course, Bella. Hinding-hindi magbabago yun. Ikaw pa rin ang bunso namin. Nakangiti kong wika. Lalo ko naman narinig ang impit na pag-iyak nito. Shh! Tama na. Baka mamaya maalarma ang mga kasakay natin. Baka mag-isip pa sila ng masama kapag makita kang umiiyak dyan. Saway ko dito. Kaagad naman itong pinahid ang luha sa mga mata at ngumiti. Ma'am, malayo pa ba tayo? Pagkatapos ay tanong nito sa akin. Tumingin naman ako sa labas ng bintana. Naghahalo ang liwanag at dilim sa paligid. Magbubukang liwayway na. Agad kong tiningnan ang suot kong relo. Halos alas singko na pala ng hapon. Puro green na ang nakikita ko sa labas. Malapit na siguro tayo, anak. Pagod na din ako pero palagay ko konting tiis na lang. Sagot ko dito. Ang layo na natin sa Manila, Mommy. Yari tayo nito kila ate at kuya. Tiyak na hahanapin tayo ng mga yun. Sagot nito sa akin. Malungkot naman akong napabuntong hininga. Pagkatapos ay kinuha ko ang aking cellphone nang marinig kong tumunog ito. Sasagutin ko na sana ang tawag nang biglang sumigaw ang konduktor. Maghanda na daw ang lahat dahil bababa na kami. Agad kong ibinalik ang aking cellphone sa bag. Tiningnan ko ang isa ko pang bag sa ilalim ng upuan at kinuha at agad na naghanda na sa pagbaba. Samantalang si Ayan Bella naman ay abala sa kakaayos ng dalang plastic galing sa isang kilalang fast food. Napailing na lang ako. Hindi naman masyadong halata na takot magutom ang anak ko. Pagbaba ng bus ay pareho kaming nagpalinga-linga ni Bella. Puro bago sa aming paningin ang paligid. Walang duda. Nasa probinsya na nga kami. Malayo sa lahat. Abala halos lahat ng pasahero sa kakacheck ng mga bagahe nila. Samantalang kami ni Ayan Bella hindi alam ang gagawin at kung saan pupunta. Mommy, saan tayo ngayon pupunta? Nag-aalalang wika ni Ayan Bella. Ayan Bella's P O V. Hindi ko din alam, anak. Teka lang, magtatanong-tanong tayo. Sagot ni Mommy sa akin. Pagkatapos ay pinasadahan ako nito ng tingin mula ulo hanggang paa. Nakita ko pang pagngiwi nito nang makita ang suot ko. Nakapantulog pala ako. Shucks, ngayon ko lang din napansin. Buti na lang nakaternong pajama ako. Hindi mahalay at medyo desente tingnan. Pero ayun nga lang, halatang pantulog talaga. Hindi na kasi ako nag-abala pang magpalit ng damit kagabi nung katukin ako ng katulong para kumain na.
Bella naman, bakit pala hindi ka man lang nagbihis? Hindi mapigilan na tanong ni Mommy. Pagkatapos ay natawa ito. Natawa na lang din ako. Eh kasi nga, Mommy, takot akong maiwanan mo. Malay ko bang may plano ka palang maglayas? Sagot ko dito, lalo namang natawa si Mommy sa akin. Sige na nga, halika na. Maghanap tayo ng lugar kung saan ka pwedeng magpalit. Ikaw talagang bata ka. Pagyaya nito sa akin. Agad naman akong tumalima at sumunod na kami sa ibang pasahero kung saan ang direksyon nila. Villarins Mansion. Abala si Christian sa paghigop ng kape sa dining area nang pumasok si Miracle. Halata sa mga mata nito ang puyat dahil sa naglalakihan nitong eye bags. Nakontak mo na ba si Mommy? Tanong agad nito pagkalapit sa kapatid. Napakunot noo naman si Christian nang tumingin sa kakambal. Bakit? Wala pa ba siya? Hindi ba't pumunta siya kahapon kina Tita Rica? Tanong nito. Agad namang napaupo si Miracle habang nakatingin sa kakambal. Anong nasa kina Tita Rica? Tumawag ako dun kagabi. Hindi nagpunta si Mommy sa kanila. Sagot nito na puno ng pag-aalala ang boses. Agad namang napatayo si Christian mula sa pagkakaupo. Pagkatapos ay agad na dinayal ang number ng ina. Yamot siyang nagpalakad-lakad nang hindi sinasagot ng ina niya ang cellphone. Ring lang ito ng ring, kaya naman lalo siyang kinabahan. Kagabi ko pa sinusubukang tawagan si Mommy, pero ayaw niyang sagutin, wika ni Miracle. Nasaan si Mang Raul? Tukoy nito sa driver na inutusan niyang ihatid ang ina kina Tita Rica. Agad naman itong tinawag ng katulong. Manong, di ba hinatid mo si Mommy kina Tita Rica kahapon? Agad na tanong ko dito, napayuko naman ang driver. Eh sir, sa mall po magpahatid si ma'am kahapon. Sabi niya, bibili lang daw siya ng pasalubong at pinauwi niya na ako. Magtataksi na lang daw po siya. Sagot ng driver, naihampas naman ni Christian ang kanyang kamay sa lamesa dahil sa matinding pagkayamot. Takot naman na napaatras ang driver. Anong nangyayari dito? Bakit ang aga-aga mo magwala, Christian? Gulat na wika ni Grandma Sarah. Hindi pa po umuwi si Mommy. Maikling sagot ni Miracle. Ano? At saan naman nagpunta si Marian buong gabi? Tinawagan niyo na ba siya sa cellphone niya? Nag-aalalang wika ni Grandma Sarah. Hindi po niya sinasagot. Kagabi ko pa sinusubukan tawagan. Naiiyak na sagot ni Miracle. Napahilamos naman sa mukha niya si Christian. Siya namang pagpasok ni Gio. Bakas ang pagtataka sa mga mata nito habang inisa-isang tingnan ng mga anak. Ganoon din ang kanyang mga magulang. Anong nangyari? Bakit kay aga-aga ganyan ang itsura niyo? Nagtataka nitong wika at sinenyasan ng nakaantabay na katulong nang hingi ito ng kape.
Hindi umuwi kagabi si Mommy, Dad. Wika ni Christian sa ama. Agad na natigilan si Gio. Kunot noo itong tumingin sa anak. Pagkatapos ay tumingin ito kay Miracle. Nahalata sa mga kilos nito ang matinding pag-aalala sa ina. Hindi niya kasi sinasagot ang tawag eh. Kainis. Galit na wika nito sa mangiyak-ngiyak na boses. Saan naman siya nagpunta? Baka mamaya nakidnap na naman ang mami niyo. Diyos ko, wag naman sana. Sagot din ni Mami Sarah. Lalo namang natigilan si Gio sa narinig na kataga. Kidnap? Si Marian? Kasunod nitong sunod-sunod na larawan na nag-flash sa kanyang isipan, sa kanyang imagination. Mga mukha ni Marian, iba-iba. Sa hospital, sa higaan kung saan puro tubo ang katawan nito. Mga mukha ng anak namin. Si Miracle at Christian noong mga baby pa sila. Kidnap? Ang pagkakakidnap nito. Ang takot na mukha nito habang humihingi ng tulong. Agad niyang nahawakan ang kanyang ulo at yumukyok sa lamesa. Gio, anak, anong nangyari sa'yo? Narinig niya pang wika ng kanyang mami Sarah. Pakiramdam niya kasi parang puputok ang ulo niya sa dami ng alaala na nagpa-flashback. Lalong nagdilim ang kanyang paningin. Narinig niya pang sigaw nila Mami Sarah at Miracle bago siya nawala sa ulirat. Marian's P O V. Nandito kami sa pier, naghihintay sa pag-alis ng Roro. Nasasakyan namin papuntang kabilang isla. Wala na talaga itong atrasan pa. Iiwan ko sandali ang mga mahal ko sa buhay upang makapag-isip at magkaroon muna kami ng space ni Gio. Hindi naman pwedeng araw-araw kami magbangayan. Mas maganda na ito. Lumayo muna para sa katahimikan ng lahat. Kinuha ko ulit ang aking cellphone sa bag. Napabuntong hininga ko dahil nag-shutdown na pala ito. Naubusan na ng battery. Gagawa sana ako ng message para sa mga anak ko para hindi naman sila mag-alala. Alam kong hinahanap na ako ng mga ito. Bella! Tawag ko kay Ayan Bella. Nakaupo ito sa isang sulok at abalang kumakain ng cup noodles. Ewan ko ba sa batang to? Mukhang nagiging mahilig sa pagkain. Hindi naman ito ganito katakaw noong nasa mansyon pa kami. Mukhang tataba ito dito sa probinsya. Yes, Mommy! Sagot nito sa akin habang patuloy sa pagnguya sa kinakain. Pahiram muna ako ng cellphone mo. Tatawagan ko lang ang mga kapatid mo para hindi sila mag-alala sa atin. Sagot ko dito. Naku, Mommy. Sorry po. Nakalimutan ko dalhin ang cellphone ko. Huli na nang maalala ko na nakalimutan ko palang damputin kahapon bago umalis. Sagot nito at napakamot sa batok. Ano? Imposible yata yun, Bella. Ikaw pa ba naman? Eh, hindi ka nabubuhay kung hindi mo kasama yung cellphone mo. Sagot ko dito. Eh, nakalimutan ko talaga, Mami. Kahit tingnan niyo pa sa bag ko, hindi ko talaga nadala yung cellphone. Kaya nga dinadaan ko na lang sa kain itong pagka-bored ko. Sagot nito sa akin, napabuntong hininga naman ako.
Nasaan po pala ang cellphone mo, Mami? Kapag dakay tanong nito sa akin. Lobat. Maiksing sagot ko dito pagkatapos ay tumingin sa karagatan. Ang ganda ng panahon, kaya lang habang tumatagal nakakaramdam ako ng init. Patirik ng patirik kasi ang sikat ng araw. Charge na lang natin, Mami, pagdating sa kabilang isla. Sagot nito sa akin. Kaya lang bigla akong nanlumo nang maalala ko na wala pala akong dalang charger. Ay, ang pagkakataon nga naman. Paano ko mapapakinabangan ang cellphone na ito kung wala akong dalang pang-charge? Halos isang oras din kami naghintay bago kami naglayag sa karagatan. Nag-enjoy naman kami sa biyahe kaya hindi namin namalayan ang oras. Pagdating namin sa kabilang pier ay agad kaming sumakay ng tricycle at nagpahatid sa bahay ni Nanay Rosing. Tipikal na bahay probinsya ang bahay nito. Gawa ang ilang bahagi sa kahoy at ang iba naman ay gawa sa semento. Mukhang safe naman tirhan dahil may bakod na kahoy. Mami, dito tayo titira? Hindi ba tayo tatangayin ng hangin? Bulong nito sa akin. Agad ko naman itong sinenyasan na itikom ang bibig. Baka mamaya marinig kasi ni Nanay Rosing. Nakakahiya. Nagmagandang loob na nga ang matanda kung ano-ano pang hindi magandang salita ang maririnig sa amin. Pasensya na kayo sa bahay ko, Marian. Ayan, Bella, huwag kayong mag-alala, safe naman ang lugar na ito. Mababait ang mga kapitbahay at halos magkakakilala ang mga nakatira dito. Wika nito sa amin. Okay lang po, Nanay Rosing. Okay na din ito kaysa naman wala kaming matutulugan ng anak ko. Huwag po kayong mag-alala, magbabayad po kami ng renta sa inyo. Sagot ko dito. Naku kayo talaga. Kahit huwag na, okay na din na nandito kayo sa bahay para naman may makakasama ako. Malungkot din ang nag-iisa. Halos hindi na kasi ako madalaw ng mga anak ko dahil busy sila sa kanilang mga trabaho. Sa pera naman ayos na din ako dahil retired teacher naman ako. Kahit papaano nakakatanggap ako ng pensyon buwan-buwan. Sagot ni Manang Rosing sa amin. Kahit na po Manang, magbabayad po kami sa inyo ng buwanang renta. May budget naman kami ni Ayan Bella dyan. Nakangiti kong sagot dito. Ngumiti naman ang matanda sa amin at iginaya na kami sa aming magiging silid. Bali share kami ni Ayan Bella ng kwarto at ayos na din sa akin yun. Hanggat maaari ayaw ko din itong ihiwalay sa aking paningin dahil baka kung saan-saan magpupunta. Wala pong foam, Nanay Rosing. Narinig kong reklamo ni Ayan Bella. Huli na nang pigilan kong bunganga nito. Naku, pasensya na ining. Papag lang at banig ang nandito. Wala kasing budget para sa foam eh. Nahihiyang sagot ng matanda.
May mabibilhan po ng foam dito, Manang. Bibili na lang po kami. At ilan pang mga pangangailangan namin dito sa kwarto. Sagot ko. Ay oo naman, Marian. Meron dyan sa kabilang street, malapit sa bahay ng mayor. May mga foam sila doon at unan na binebenta. Magiliw na sagot ng matanda. Kahit pagod sa biyahe ay agad kaming sinamahan ng matanda para mamili ng iba pang mga gamit. Bumili na din ako ng electric fan at unan, kumot, kurtina, basta lahat ng kailangan binili ko na at pinahatid sa bahay ni Nanay Rosing. Pagkatapos namin mag-ayos ng kwarto ay kumain lang kami at humiga na sa aming higaan. Pareho kaming bagsak ni Ayan Bella at agad na nakatulog dahil sa matinding pagod. Gio's P O V. Para akong nagising sa isang mahabang panaginip. Agad kong kinapa ang katabi kong si Marian. Nang maramdaman kong wala ito sa tabi ko ay napabangon ako. Puno ng pagtataka na inilibot ko ang aking paningin sa paligid. Marian, sweetheart, nasan ka? Sigaw ko pa at tuluyan ang bumangon ng kama. Dahan-dahan ko pang binuksan ang banyo sa pag-aakalang matatagpuan ko ito doon. Pero nadismaya lang ako dahil hindi ko ito nakita. Yamot akong tumingin sa labas ng bintana. Gabi na at imposibleng wala si Marian dito sa tabi ko. Saan ito nagpunta ng ganitong oras? Agad akong lumabas ng kwarto at dumiretso sa living room. Nadatnan ko si Mommy at Daddy na nakaupo at parang may importanteng pinag-uusapan. Nakita mo ba si Marian, Ma'am? Agad na tanong ko dito. Gulat naman na napatitig si Mommy sa akin. Si Daddy naman ay napatitig din sa akin habang nakakunot ang noo. Bakit mo hinahanap ang asawa mo? Sagot ni Mommy. Naguluhan naman ako sa tanong nito kaya naman umupo ako sa harap ng mga ito. Natural dahil asawa ko siya. Wala kasi siya kanina sa tabi ko paggising ko. Sagot ko sa mga ito. Nakakaalala ka na ba, Gio? Tanong ni Daddy sa akin. Kunot noo akong napatingin kay Daddy. Nagtatanong ang aking mga mata. Mukhang nagbalik na nga ang alaala mo. Bigla mo na lang kasing naalala ang asawa mo. Nitong mga nakaraang araw kasi halos isumpa mo si Marian. Sagot naman ni Mommy. What do you mean, Ma'am? Tanong ko. Gulong-gulo ako sa kung anong ibig sabihin nito sa akin. Ilang araw ka ring walang maalala, Gio. Nagkaroon ka ng selective memory loss dahil sa pagkabangga sa'yo noong kasal ni Ayan Bella. Sagot ni Mommy sa akin. Gulat naman akong napahawak sa aking ulo habang iniisip ang lahat. Kung ganoon hindi panaginip ang lahat. Totoong nangyari ang nasa alaala ko.
Kung ganun, nasan ang asawa ko? Tanong ko kay Mommy. Tinitigan muna ako nito bago sumagot. Pinalayas mo daw. Sumbong ni Miracle sa amin kanina. Sagot ni Mommy. Para naman akong binuhusan ng malamig na tubig sa sinabi nito. What? That's impossible, Mom. Sagot ko dito. Umiling-iling naman si Daddy. That is possible, son. Wala ka sa sarili mong pag-iisip. Halos isang buwan din yon. Wala kang ibang ginawa kundi awayin ang asawa mo tuwing nakikita mo. Ni hindi mo nga pinapapasok sa kwarto nyo. Kaya ayun, lumayas dahil gusto mo na daw makipaghiwalay. Kung ano ang trato mo sa kanya twenty-four years ago, ganoon din ang trato mo sa kanya nitong nakaraang linggo. Mahabang sagot ni Daddy. Napailing naman ako. Imposible kasi. Hindi ko magagawa sa asawa ko yun. Mahal na mahal ko si Marian. At hindi hindi ko kayang saktan ito. Pero sa kaloob-looban ng puso at isip ko, alam ko nagsasabi ng totoo sila Mommy at Daddy. Naalala ko na ang lahat. Ang lahat ng pagpapahirap ko kay Marian nitong mga nakaraang araw ay nakatatak sa isip ko. Kung ganoon ang laki ng kasalanan ko sa asawa ko, nasaan na ito ngayon kung ganoon? Alam niyo po ba kung saan siya nagpunta, Ma'am, Dad? Nagpaalam ba siya sa inyo? Tanong ko sa mga ito. Sabay naman umiling ang mga ito. Gio, walang naglalayas na nagpapaalam. Wala kaming kamalay-malay na hindi na pala babalik ang asawa mo. Wala man lang kahit anong dalang gamit noong umalis ng mansyon. Akala namin mamamasyal lang at magpapalipas ng sama ng loob. Pinahatid pa nga ni Christian sa driver dahil ayaw niya mapahamak ang iyong asawa. Akala talaga namin kay Rica lang siya pupunta. Yun pala hindi naman tumuloy doon at sabi ng driver nagpababa daw ito sa isang mall sa Makati. Mahabang wika ni Mami Sara. Napasabunot naman ako sa buhok ko at ipinikit ang aking mga mata. Agad na kumabog ang aking dibdib. Sa katotohanan walang sino man ang nakakaalam kung nasan ang asawa ko. Si Christian at Miracle, nasan sila? Baka alam nila kung nasan ang mami nila. Wika ko kay Mami. Kanina pa nagwawala si Miracle. Kanina niya pa tinatawagan si Marian pero hindi sumasagot. Ilang beses na din nilang inikot ang mall kung saan ito nagpababa sa driver. Pero walang palatandaan kahit na anino ng asawa mo. Kahit sila Rica tumulong na sa paghahanap pero wala talaga. Sagot ni Mommy sa tono ng pag-aalala ng boses. Parang gusto ko namang magwala dahil sa sobrang pag-aalala. Ano na naman ito? Maghahanapan na naman kami ni Marian. Sana lang hindi ito mapahamak kung saan man ito ngayon. Dahil tiyak na hindi ko mapapatawad ang aking sarili kapag may masamang mangyari dito. Agad akong napatayo nang makita kong dumating na si Miracle. Mugto ang mga mata at halatang galing sa matinding pag-iyak. Nakasunod naman dito si Christian, na noon ay tahimik lang pero bakas sa mga mata nitong matinding lungkot at pag-aalala.
Kumusta ang lakad nyo? Nakita nyo ba ang mami nyo? Agad na wika ni Mommy. Wala pa rin po, Grandma. Kanina pa po namin siya tinatawagan pero naka-off na po ang cellphone niya. Sagot ni Miracle at sumulya pa ito sa akin na may pagtatampo sa mga mata. Diyos ko, nasa na ba ang mami niyo? Masyado talaga siguro niyang dinamdaman lahat ng pang-aaway mo, Gio. Wika ni Mommy, sabay tingin sa akin. Agad naman akong tumayo at galit na sinuntok ang pader. Napasigaw naman si Mommy Sarah at gulat naman na napatingin sa akin sila Miracle at Christian.